Guys, ito ang magandang gamitin sa pag-spray. Ito nga pala ay nabili ko sa Shopee. Kasi pwede siyang gamitin sa mga ganito lang, mga ganitong plastic bottle. Ilalagay mo lang siya dito. Tapos, ipihit mo. Ayan. Tapos, bomba, bubumbahin. Ang maganda dito guys sa kanya, may adjustment siya dito sa unahan. Dito sa pinakang dulo niya. Kung gusto mo mapino ang talsik niya, okay lang. Kung gusto mo malaki, adjust mo lang dito. Ayan. Saka pwede itong gamitin sa mga pang-spray sa mga insekto, sa halaman. Ganyan, oh. Maganda to gamitin guys. Eh, ilalagay ko pala sa comment section ang pangalan nito. Kung anong pangalan itong pang-spray na to.